Tuta, tuta ang Supreme Court, tuta ng mga Duterte. Uh, to even out political scores. Eh, wala namang, wala namang political scores na tinitingnan dyan eh. Eh, paano nila lalampas sa isip nila yung meron certification ang A F P na yung fifteen million na sinasabi ng uh, O V P na binigay nila sa uh, Armed Forces of the Philippines doon sa isang uh, uh, youth seminar nila, sabi ng A F P, wala kami nare-receive. So doon pa lang, eh, halata mo na, naninakaw yung pera eh. Tapos sasabihin mo, political score. And paano na yung mga Mary Grace Piattos na sinertify ng P S A that there are above nine hundred uh, individuals in the list who are not existing? Wala mga birth records. Paano mo mangyari yun? Even si Chel Diokno, nagrereklamo, bakit yung pangalan niya nandun? O, political score pa rin yun. Halata kasi na itong Supreme Court is just siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte. Yan si uh, Gesmundo na yan, tuta ng Duterte yan.
Sir, tingin niyo may chance po ba yung impeachment if, if ever po ina-file by twenty twenty-six?
Well, uh, hindi na natin malaman dahil sobrang-sobrang delay na yan eh. Tsaka yung mga reasons nila like, Sara daw was denied due process. Anong denied due process pinagsasabi nyo? Ilang beses nag-hearing dito? Ilang beses siyang nag-appeal? Ilang beses siyang ayaw pumunta? Ilang beses tinatawag yung mga officials niya? Absence of due process pa rin yan? Anong absence of due process? Pangalawa, yung kaso, hindi daw pwede itawid sa nineteenth Congress to twentieth Congress. A- anong, anong dahilan? Iisang kaso lang naman yun. Dahil kasi, you mean to tell me, pag ang isang case na i-file sa M T C, na elevate sa Court of, sa R T C, na elevate sa Court of Appeals, na elevate sa, sa Supreme Court, you mean to tell me that there are four cases? Hindi, iisa lang yun. Tumawid lang kasi may mga steps na sinusunod. Saka sinasabi, wala raw due process. Eh, exactly, yung na nga Senate hearing, yun na nga yung magbibigay ng due process because that is precisely the trial. So ano pinagsasabi ng Supreme Court? Talaga lang kasi maka-Duterte sila. Yung, that's the, the, wag na tayo, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ang Supreme Court, tuta ng mga Duterte. Tuta, tuta ang Supreme Court, tuta ng mga Duterte.
Huwag kalimutan mag-like and share sa akong mga YouTube channel aron palagi kayong updating sa aking mga upload.